Pag-ibig at kapayapaan ang aking binabati sa bawat isa ngayon at magpakailan paman. Ang paghanap nga na ginagawa ng bawat isa upang tamahin ang isang kaisipan o karunungan ang nag-uudyok sa bawat tao upang magpatuloy sa kanyang paglakad sa isang buhay na inaring ganap ng kanyang kaluluwa at ng kanyang espiritu upang sinimulang kabanalan ng kanyang pagkasilang ang siya ding makamit ng isang ako sa kanyang paglaya sa isang buhay na may laman. At kung ang bawat isang aking mga iniibig na narito, sakto sa inyong mga bilang, ay magagawang matag- mapagtagumpayan ang ginagawa ninyong paghahanap, at ang paghahanap ay maging makasumpong, katotohanan, katotohanan nga na mapalad ang bawat isa, sapagkat bibitbitin ninyo ang isang kapayapaan habang kayo ay narito sa sanglibutan. Ngunit papaano na doon sa mga patuloy na naghahanap? Ano nga kayang kadahilanan upang manatili ang bawat isa sa isang kaantasan na katulad sa isang musmos ay palaging naroon ang mga pagtatanong? Saan nga baga nagkamali ang mga kaitaasan na aking mga iniibig na mga kapatid? Lalong-lalo na ang mga kabatlayaang sa inyo'y nagpapatuloy na nagbibigay ng aral upang sabihin at sambitin ng bawat isa, kulang pa rin ang aking sarili at hindi ko madama ang kabuuan ng salita ng dakilang Panginoon. Sapagkat hindi maaaring magkamali ang kaitaasan na aking mga iniibig na mga kapatid. Walang ibinaba na hindi buo. Walang hindi pinagkaloob sa bawat isa na daladala ang tatak ng pag-ibig ng dakilang Panginoon. Ngunit bakit nararamdaman ng bawat isang kakulangan sa kanyang kalagayan, sapagkat pilit na binabalikan ang mga bahagi ng kalayawan ng inyong mga laman? Kagaya nga ng mga paulit-ulit na binabanggit sa inyo, papaano dadaloy ang malinis na tubig sa bawat isa kung katulad sa isang baso, kayo'y punong-puno na ng laman? Saan pa ibubuhos ng kaitaasan ang kanyang kabanalan sa bawat isa. Ngunit kung kayo ay mga baso at naroroon ang inyong pagtanggap sa salita ng dakilang Panginoon, oo, naroon man ang karumihan ng laman, ngunit sa kadakilaan ng dakilang Ama, ang kanyang tubig na malinis, na patuloy na patuloy na dumadaloy sa bawat isa sa inyo, ang karumihan na nariyan sa ilalim ay kaya niyang itulak palabas upang sa tamang panahon ang laman ay mapalitan ng kanyang kabanalan. Ngunit ito bagay sapat upang hindi na ninyo balikan ang mga gawing hindi karapat-dapat. Sapagkat ang kalayaan pa rin ay nasa inyo, aking mga iniibig na mga kapatid. Ang pagsusumikap, ang paghahanda ay mananatili't mananatili sa inyong mga palad. Sapagkat yan ang pag-aaral na ipinagkakaloob sa inyo ng kaitaasan. Habang kayo'y namumuhay sa sanglibutang ito'y matutunan ninyo ang tamang disiplina sa inyong pag-iisip, sa inyong mga damdamin, at sa inyong mga gawi. Nang salita ng Panginoon ay mananatiling salita, ngunit ang paggawa ay kinakailangan sa inyo'y magsimula, aking mga iniibig na mga kapatid, sapagkat hindi nga nagkulang ang kaitaasan sa pagbibigay sa inyo ng pangaral, at hindi rin nagkulang ang mga kabatlayaan maging ang Maestro Jesus sa pagpapakita ng mabuting halimbawa sa bawat isa, na kung papaano ninyo lalakaran ang buhay na ito ay noon pa ay pinakita na sa sanglibutan. Ngunit ang pagpili, kung ito ba ay panghahawakan ng bawat isa, nariyan ang panahon, kaakibat ninyo, saan ninyo nais lumugar, sa kamangmangan o sa karunungan, sa hulihan o sa una? Ano ang inyong pipiliin, aking mga iniibig na mga kapatid? Sapagkat tunay ng panahon ay hindi hihinto kung kayo man ay kitilan ng buhay sa sanglibutang ito. Ngunit ito bagay sapat upang manatili kayo at sasabihin ninyo sa inyong mga sarili, laging mayroong pagkakataon upang magbago. Sapagkat sa isang matalinong mag-aaral, aking mga iniibig na mga kapatid, ay sisikapin at sisikapin ninyong damhin ang kaluwalhatian ng Diyos, hindi lamang upang paangatin ang inyong mga kalagayan o ang inyong mga kaantasan na pangsarili, kung hindi nanasain ninyong gampanan ng mabuting balita upang sa pamamagitan ninyo balang araw ay maging liwanag din kayo ng karamihan, upang sa pamamagitan ng bawat isang kabanalan ay maganap, upang sa pamamagitan ninyo, aking mga iniibig na mga kapatid, ang namumuhay sa kadiliman ay muling bumalik sa sinapupunan ng dakilang Ama. Isang layuning punong-puno ng kawang gawa, isang layuning punong-puno ng kadakilaan na hindi lamang ang kanyang sarili ang kanyang iniisip, kundi ang bawat isa sa inyo ay magtitindig kung ano ang tama sa inyong mga kalagayan. Yan ang layunin ng buhay, aking iniibig na mga kapatid. Sapagkat, oo, maraming pagdadaanan ng tao at tanging ang dakilang Panginoon lamang ang nakakaalam kung papaano ang bawat isa ay makakatungtong sa kanyang kaharian. At hanggang nananatili ang kalihimang ito, ay huwag nawang hintayin ng bawat isa sa inyo ng hagupit ng mga bahagi ng tinatawag na karma ang sa inyo'y magpasunod sa kanyang utos na magdudulot kayo ng kaluwalhatian at ng pag-ibig habang kayo ay nabubuhay sa sanglibutang ito. Kaya manatili kayo sa kalinisan, aking mga iniibig na mga kapatid. Kung papaano ang isang disiplina sa isang mag-aaral at mananampalataya sa harapan ng dakilang Panginoon, na tulad sa mga mag-aaral na nagnanais matuto, ay ayusin ninyo ang inyong mga sarili sa bawat kaorasan na kayo'y binibigyan ng pagkakataon sa tinatawag na buhay na ito, aking mga iniibig na mga kapatid. Paangatin ninyo ang inyong mga moral, paangatin ninyo ang inyong pagkakilala sa dakilang Panginoon, at higit sa lahat, magdulot kayo ng kawang gawa, hindi lamang sa inyong mga sarili, higit sa lahat, sa inyong kapwa, na siyang ipinagkaloob sa inyo ng dakilang Ama upang maibahagi ninyo ang tinatawag na wangis na siyang ipinakilala mula pa noon hanggang ngayon at sa haharapin pa. Maghari ang bawat isa at naway ang kaluwalhatian ng dakilang Panginoon ang sa inyo'y manatili ngayon at magpakailan pa man. Paalam, ang inyong kapatid sa isang pag-aaral, Juan Evangelista. Paalam.